Bakit mahalagang mag-upload araw-araw dito kay Reels? Okay guys, mas pinaprioritize kasi ni algorithm kapag ikaw po ay nag-a-upload ng consistent or kahit isang video lang na i-upload mo sa isang araw ay okay po yun. Kasi nga po guys, napaprioritize ka, mas pinifavor po ni algorithm na isasuggest ang iyong mga content, ang iyong mga videos. Kaya mas malaki po ang chance dahil dyan, tumataas po ang iyong engagement at dumadami po ang mga taong nagfa-follow po sa inyo. Lumalaki po ang iyong audience. Tumataas ang iyong engagement, ang iyong reach, at ang iyong impression. Yun yung mga dahilan guys kaya tayo dapat mag-post or magawa ng reels natin araw-araw. Consistent is the key para po mabilis ang ating pag-angat at ma-monetize tayo agad kasi yan po ang aking ginagawa at based po yan sa aking experience. Kung may natutunan, please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much.